Hello po, magandang hapon. Kumusta kayo? Sana po ay okay lang. Alam niyo po yung ginagawa ko, hindi ko na sasabihin, nakikita niyo naman. <laughs> Nagsusukat po ako, ayan. Kunyari, engineer po ako. At kunyari din, tama yung sukat ko. Ito po pala yung mga kahoy na matagal na pong nakatambak dito sa gilid at nanghinayang kasi ako kasi ito yung kahoy na tugas sa Bisaya at sa iba nito ang tawag nito ay molave. Ito po yung matibay na kahoy at nakita ko po kasi na inaanay na siya kaya bago po siya ubusin ng anay, pakinabangan ko muna. <laughs> Ayan. At dahil tapos na ako sa aking pagiging engineer, so dito naman po ako sa aking pagkakarpentero. <laughs> Ayan, ako na rin po yung nagputol ng mga kahoy para po matapos na. At ito po yung mga kahoy na ito ay gagawin ko siyang pundasyon para po doon sa aking itatanim na mga dragon fruit. Sayang naman po kasi ito kung hindi ko gagamitin, mauubos lang ng anay ito. At napapansin nyo, meron po siyang mga yero sa kanyang dulo ng kahoy. Ito po ay, yan daw po kasi ay para hindi po masira agad yung kahoy. At ayan po, magtatanim ako ng magtatanim para po pagdating ng panahon ay meron akong aanihin. <laughs> O, diba? Thank you for watching. Bye!